Pakita ko lang sa inyo yung gcash ko, hindi ma-open. So, bali kanina, ina-uninstall ko na yan. Tapos, nung napindot ko na siya, nilag out ko siya. Tapos ngayon, gamitin ko yung number na gcash ko na may laman. So, try ko ito i-click. So, at yan lumalabas yung our system detect that your device is not safe, secure. Kaya punta tayo sa settings. So, try natin yung serve no. Sa settings tayo. Tapos sa app management. Tapos hanapin natin yung app management. So, try natin tong app management permission. Permission management. So, wala siya dyan. So, app manager. So, app list. Tapos, ito yung gcash. Click natin yung gcash. Tapos, so, click natin yung ano, natin yung storage. So, yan. Click nyo lang clear cache. Tapos back. Back natin. Yan. Tapos, punta tayo sa about phone. Hanapin natin dito yung about phone. So, para makita ang about phone, click natin yung system management dahil ito ay Vivo 1906. Tapos, click natin yung about phone. Tapos, click nyo lang yung software version. Tapos, hintayin nyo muna may lumalabas na developer mode. Tapos, back tayo. So guys, imbes na additional settings, dahil Vivo ang ating gamit, click nyo lang yung system management. Tapos sa system management, hanapin nyo po yung developer option. Ayan. So, nandiyan yung developer option, click natin yan.
Ayan. So, naka-off naman siya. So, yun. Pero napapansin nyo guys, naka-off naman siya. So, dahil naka-off siya, i-back natin. Punta tayo sa GCash. Antayin natin. Subukan natin kung gumagana nga. Yun pa rin. Try ako ng ibang paraan. Ito. So sa permission, no permission granted. So, click natin yan. Ito. So, microphone. Tapos, storage. Hello. Tapos back. Tapos, ito ulit tayo. Click natin. So, yun pa rin. So, ganun pa rin. Dito guys, nakalagay dito, you may have encountered this due to various reasons including but not limited to the system detecting that your device is jailbroken, root, has settings that are not secure, or has installed applications that make your account unsecure. Please log in to the GCash app on an unmodified device. Kaya pala. Yun, try ko ulit na buksan itong aking GCash. Tingnan natin.
Pa rin. So after kong ginawa yung mga steps na yun guys, bali tatlong beses ako nag-uninstall. Tapos ito, inopen ko. Try natin. Ayun. So na-type ko na yung mga number guys. Ngayon mapindot ko na yung aking GCash account. Tapos i-click ko lang ito. Tapos yan, may nakalagay na ano. Enter ko lang yung verification code. Ngayon na-open ko na siya, no. Lahat ng apps na naka-install dito, yung mga games, tinanggal ko. So guys, i-type ko na yung code. Ngayon guys, yan na yung lumabas. So kanina hindi ko ito mapindot. Ngayon, buksan ko na siya. So may nakalagay na I want to register this phone. So click ko lang ito. Tapos selfie, tapos next. So and guys, for the safety, we need to run a few more checks to make sure it's you trying to access your account. Tapos sa ibaba may nakalagay na back to login. So guys, may nakalagay, please log in later. Alas 4:08 ng madaling araw. So try ko lang buksan to. 4 hours dapat mag-login ako. After 4 hours, dapat alas 2 tulog ako. Ngayon, subukan ko siyang buksan. So ito naman ang problema, yung ano, connection. Nakalimutan ko pala mag-wifi. So yun guys, nakakonect na ako sa wifi. So ayun. Salamat. Salamat sa Diyos. So yun, nabuksan ko na rin guys. Salamat sa Diyos at salamat kay Gigi. Chinat ko kagabi si Gigi. So yun guys, no, nung una nataranta si Mrs. no, pinagalitan ako kung anong sinasabi. Kasalanan ko daw, sinisisi niya ako dahil nag-ano ko ng malaking pera dito sa GCash. Eh, wala namang indikasyon na nahack itong aking ano, itong aking account sa GCash. Ang malinaw kasi ang nakalagay doon, hindi ako kinakabahan. Ang nakalagay kasi doon na for now, close ang apps dahil hindi secure itong device na aking ginagamit na itong Vivo.
So kaya ang ginawa ko, chinat ko sinundan ko yung ano nakalagay sa screenshot, no. Bali, ano ko na muna siya, i-log out. Naka-log out na siya. Log out na siya. Ito kasi yung after kong ma-touch yung screen, after kong mapindot yung apps, ito na siya. Nung try ko siyang buksan, ito yung nakikita ko. Ayan. Hello, our system detect that the device you are using is not secure. For your protection, this app will now be closed. Oh, malinaw naman dyan, wala naman siyang indikasyon na na-hack. So learn more by going to help.gcash.com and search for device security. Ayan guys. Lahat ng yan guys, nagagamit yan. Pati yung reference number 05, nagagamit nyo pa rin yan. So ang ginagawa ko lang kagabi, chinat ko si Gigi. So tinype ko lang yung ano, sinundan ko lang yan, yung help.gcash.com, search ko sa Google yan. Buwan na sa Google kayo. Ayan. So sa search bar, type nyo lang. Tapos lagay nyo dyan help dot. Ayan. Kung ano yung nakalagay doon guys sa screenshot, yun ang sundan nyo. Help. Diyan nyo makachat si Gigi. Ayan. Napakahalagang makachat nyo si Gigi guys. GCash Help Center. So ayun guys. So dito nyo ma-chat si Gigi. Type nyo dito kung anong problema. So kagabi, ito yun, no? I can't open my GCash account. So yan yung ano ko. Tapos so ngayon, na nakalagay dyan, no result found, kasi nalaman na high-tech tayo ngayon eh. Nalaman na ng GCash na hindi naman totoo na I can't open my ano. Sinubukan ko lang siya, so nakalagay no result found. Kasi kung may problema ang inyong GCash, dito nyo agad puntahan sa help center. Tapos i-click nyo lang yun. Malalaman talaga dito. So sa ngayon, wala, na-open ang aking GCash account. So papasalamat ako sa kay Gigi, no? Sa GCash din. GCash lang makakatulong sa inyo guys sa pamamagitan ng pagsunod sa link na nakalagay sa itaas, help.gcash.com. So guys, sana itong video na ito nakakatulong ito sa inyo, lalo sa mga GCash users. Ayan. Salamat po ng marami sa panonood ninyo sa aking 3,800 na mga subscribers at sa lahat ng aking viewers.
Pangalawang login guys, nag-ano siya, enable biometrics. So ang gagawin ko dyan, i-skip ko muna. Skip ko muna. Kaya ako in-skip yun dahil iba-iba kasi ang gagamit nito eh. Wala ko dito, iniwan ko to. May nag-cash in. Naghingi siya ng ano dito. Please enter the authentication code. So nag-ano siya ngayon, nag-strict.